Isang mapagpalang umaga sa mga kapatid ko sa pananampalataya, sa mga katulad kong matagal-tagal na rin namulat at nagkaroon ng laya. Ako nga pala si Pastor Rico ng Tribes Bicol. Sa umagang ito, ayon sa ibinigay sa aking sipi buhat sa magandang balita, bibigyan natin ng prioridad ay hindi ang katulad nating mga mananampalataya, kundi yaong mga kaluluwang nasa paligid natin na sa sanlibutan ay matagal ng bilanggo at nakatanikala. Ayon sa Isaiah Kapitulo singkwenta y otso, versikulo sais hanggang siyete sa Magandang Balita Biblia, sabi sa sais, ganitong pag-aayuno ang gusto kong gawin ninyo. Palayain ninyo ang mga di makatarungang ipinabilanggo. Kalagin ninyo ang tanikala ng inyong mga inalipin. Palayain ninyo ang mga inaapi at baliin ang mga pamatok ng mga alipin. Sa siyete, ang mga nagugutom ay inyong pakainin. Ang mga walang tirahan ay inyong patuluyin. Ang mga walang maisuot ay inyong bigyan ng mga damit. At sa mga nangangailangang mga kamag-anak ay huwag kayong magkakait. Kung papakinggan natin ang dalawang bersong ito ay mga salitang mula sa Diyos sa kanyang mga tagasunod noong sila ay dumaraan sa lahat ng uri ng relihiyosong gawain. Nag-aayuno, nakikilahok sa mga ritual ng relihiyon, ngunit hindi nila pinapansin ang mga nahihirapan sa kanilang paligid. Bagkos, inaapi nila ito at hinahayaan lang. Na-reveal sa akin ng Panginoon na hindi lang nasa loob ng church ang mga nangangailangan. Hindi lang mga nanghihinang kapatid ang dapat minamahal at dinadamayan. Kailangan matuto tayong lumabas at malasin ang kapaligiran. Nandun ang totoong battle. Nandun ang mga higit na nangangailangan, mga pangangailangang pisikal, pangangailangang material, lalong-lalo na pangangailangang espiritual. Lahat nila kailangan iyon kasi alipin sila ng kaaway. Nakatanikala sila sa mga sumpa, bilanggo sila sa dilim, at kaya ka nakikinig ngayon sa debosyon dahil isa ka sa hinipo ng Diyos upang sila'y palayain. Kung gusto nating mag-ayuno sa paraang nakakalugod sa Diyos, magsimula sa pagiging tamang relasyon sa inyong mga kapatid. Maging kagaanan at karamay sa paghihirap ng iba. Nangangahulugan ito na ang pagiging tama sa paningin ng Diyos ay nagsisimula sa magandang bagay na ginagawa natin sa iba. Kailangan magsimulang kumilos ng may pagmamahal sa kapakanan ng iba, Sino ba sa panahon ngayon ang mga di makatarungang ipinabibilanggo? Ang mga nakagapos sa tanikala ng mga inalipin, mga inaaping kailangang palayain, at mga kinakailangang bigyan ng kagaanan at baliin ang pamatok ng pagiging alipin. Dala-dala mo ang susi upang sila'y makawala. At iyon ang katotohanan na nagpalaya rin sa iyo noong katulad ka pa nila. Ito ang salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Katumbas nito ay buhay, kaya pakainin din natin nito ang mga nagugutom. Ang daming kaluluwang palaboy sa labas. Hindi nila mahanap ang totoo nilang tahanan kasi di natin alam, hinihintay kang lumabas at ituro sa kanila ang tamang direksyon. Hindi pala sapat na concern lang, hindi pala sapat na advice lang. Dapat may kasamang pagkakawang gawa. Dapat ikaw na alagad ng Panginoon, hindi lang pala puro instruction. Dapat kung kaya mo rin lang magbigay ayon sa biyaya ng Panginoon, ikaw din mismo ang maglalapat at maghatid ng solusyon. Ayon nga sa Santiago, Kapitulo dos, versikulo katorse hanggang disisiete, sa Magandang Balita Biblia, pananampalataya at mga gawa, mga kapatid, ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa? Maililigtas ba siya sa ganong uri ng pananampalataya? Sa kinse, halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka't magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan. Ano ang silbi niyon? Sa disisiete, gayon din naman, patay ang pananampalataya na walang kalakip na gawa. Kaya mga kapatid, bilang aking pagtatapos, lumabas ka. Hinihintay ka na nila. At doon lubusan kang kalulugdan ng Ama. Hanggang sa muli mga kapatid, to God be the glory.